Oo, Nelson at si John.
You.
Hello sa inyo dyan sa Radyo Travel Corporation. Thank you.
Ayan.
Thank you, La Jaret. At ito, nagbabalik po ang ating trivia about sa mga babies. Hatid naman sa inyo ng Beybiko, Beybiko Wipes. Trivia number 1, 1, 1. Alam nyo ba na may mga premature babies o kinulang ng buwan bago isilang pero sobra ang kasikatan at husay? Kasama na riyan ang mga scientists na sina Albert Einstein, Charles Darwin, Isaac Newton, painter na si Pablo Picasso, singer na si Stevie Wonder, at former British Prime Minister Sir Winston Churchill. For sure, kilala nyo lahat sila, di ba? Mga premies pala sila, Papu. O, ikaw, Papu.
O ito, entry number 2.
Oh.
Kilala niyo ba ang nanay na may pinakamaraming anak? Ang record ay hawak ng isang Russian na may anak na 69.
<gasps> Wow.
Tama kayo da, sa inyo narinig ha. 69 po ang anak niya.
Wow.
27 times siyang nanganak para sa 16 pairs ng twins, 7 sets ng triplets at 4 na set ng quartets.
Wow.
Kayo na po ang bahalang mag-math, no? O, medyo mahina tayo dyan sa math, no? Compute nyo na lang, no? Pero meron talagang babaeng ganyan.
<laughs>
Nagkaroon siya ng anak, 69 po. O, 69.
69 times siyang nanganak. Ay, kasi nga naman, may twin eh. Tinan mo, 16 na twins.
Oo nga, pero ganun pa rin.
Pero tinan mo naman, babe.
Galing pa rin sa katawan niya yan.
Ay, sa bagay. 4 sets of quartets, Julius.
Ah!
Ano ba?
Diba? Eh, no, may picture sila oh, ng mga anak niya.
Grabe.
Oh, ganyan sila karami.
Oo. Karamihan. <laughs> Na.
Oo.
Hindi kaya yung mga anak-anak nila nag-marry-marry na rin sa isa't isa sa dami. Yung mga kaanak-anak-anakan nila pwedeng...
Grabe itong nanay na to. Isa lang kala tatay niyan. No? Isa lang kala. Diba?
Hindi ko alam.
Kasi ang dami eh.
Tawagan natin.
Oh.
<laughs> Hanapin natin sa Facebook.
Kasi marami mga politiko.
<laughs>
O, di ba yung politiko, 100 yata yung anak niya, di ba?
Isa lang tatay noon, maraming nanay.
O, siya lang, yung politiko lang.
Oo. Ito naman, oo.
O, iba-iba nga lang ang nanay. O, anyway.
Pero to, isang nanay dahil siya ang nagluwal, di ba?
Oo.
So yan po ang ating trivia ngayon. Hatid sa inyo ng Beybiko, Beybiko Wipes. Okay na sa ating dalawa, Papo. Sarado na tindahan. <laughs> Ikaw to.